Oh. Ito na mga utaw, tingnan nyo kung paano ginawa. Ginawa ng alien yan, hindi tao ang gumawa dyan.
Yeah.
Tingnan nyo, front view, side view, and back view.
View. And
Ayun, back view. Ang back view. Ang tawag dito, dahil maraming view, beauty in the best. Ayan. Ito yung mga napagawa, mga ano, kinakatakutan sa Lagundi. Ayan, kita mo yan.
Lion.
10 na naging kaso niyan. Ang kaso niyan, puro panghihipo lang. Ito yung big boss nila. Ayan ang nagnakaw ng 10 sakong saging. Bininta sa Maynila. Ito naman ang nagnakaw ng belt ng barko. Ito naman nagnakaw ng side mirror ng eroplano. Kaya lahat ng eroplano walang side mirror. Tingnan mo.
Joseph.
Okay. Oy! Halika muna rito, magkwentuhan tayo. Bigyan kita piso. Oh, extra. Ito ang susunod na upholsteran ko, yung gulong. Ayan oh, dumadaan. Upholsteran ng gulong, pati yung top load. Grabe. Ito.
Titira mo ng gutom.
Yan. Huwag kayo kasing ano, papagutom. 3 linggo bago kayo kumain, iniwan ko lang.
Kumain ka muna. Kahit busog.
Okay. Tingnan top view niyan. Pwede nyo lagyan ng bulldozer.
Pa!
Kinabukasan, hahanapin nyo yung tricycle kung saan napunta. Alright.